Mga bilihin na hindi mo makikita araw-araw, mga kakanin at kutkuting hinding-hindi ka mabibitin. Samahan pa ng makukulay na dekorasyon na perfect for picture taking. Handa ka na bang makifiesta sa Orani? Pagpasok pa lang ng buwan ng Oktubre, abala na ang munisipalidad ng Orani sa paghahanda sa taunang selebrasyon ng pista ng kanilang patrona, ang Virgen Milagrosa del Rosario del Pueblo de Orani, o mas kilala bilang Birheng Milagrosa de Orani. Dito sa Orani, Bataan, ipinagdiriwang ang pista ng mahal na Birheng Milagrosa tuwing ikalawang linggo ng Oktubre. Dito, naglunsad sila ng almost 1 month long celebration na dinayo hindi lang ng mga kababayan natin mula sa karatig bayan dito sa Bataan, kundi pati na rin ng mga kababayan natin mula sa iba't ibang lugar ng bansa. Bago ang mismong pista, iba't ibang mga aktibidad at programa ang inilulunsad ng lokal na pamahalaan para sa mga taga-Orani. Kabilang dyan ang Dominican Procession at Harana para kay Maria na dinadagsa ng maraming deboto, hindi lang ng mga taga-Bataan. Pati kasi mga taga-karatig probinsya ay dinarayo ito. Isa rin sa inaabangan kada taon ang pagtatanghal ng iba't ibang bandang kumakatawan sa kani-kanilang barangay. Samahan pa ng makukulay nilang kasuotan, kaya naman tiyak na feel na feel ang fiesta experience sa Orani. Katunayan, umarangkada noong October 10 ang Orani Grand Parade kung saan nagpasiklaban ang iba't ibang banda sa bayan. Sa huli, itinanghal na kampiyon sa Best Overall Showmanship ang Alarcon Band na mula sa bayan ng Balanga. Kung may pista, paniguradong may handaan. Dito sa Orani, Bataan, buhay na buhay pa rin ang kultura ng pakikifiesta. Katunayan, naging tradisyon na ng pamilya Roman ang maghanda tuwing bisperas ng pista. At ngayong taon, muling binuksan ni Bataan 1st District Representative Tony Roman at kapatid nitong si dating Representative Geraldine Roman ang kanilang tahanan para makipagsalo-salo sa mga residente ng kanilang bayan. Tradisyon na minana pa nila sa kanilang mga magulang.
Assemblyman pa lang po yung matandang Tony Roman. So isipin niyo kung ilang dekada na. Assemblyman pa lang siya ng Region 3.
Ang handaan, sinundan pa ng free concert kung saan tampok ang ilang sikat na Gen Z OPM artists. Nariyan ang rising OPM artist na si Dana Pauline, si Earl Agustin na nakilala sa kanta niya na may Dito Sakin. Mula sa QC, sa UP, BGC at ngayon sa kalsada na ng Orani. Sunod na naghatid ng kilig ang award-winning OPM artist na si Maki. Bawat lyrics ng kanta talagang #relate, mapa-Gen Z man o kahit ang mga young at heart.
Isang mainit na pagbati sa mga taga-Orani sa araw ng kapistahan ng Birhen Milagrosa de Orani. Alam nyo, habang tayo nagsasaya, huwag nating kakalimutan yung buod at diwa ng kapistahan. At yan ay pasalamatan ng ating Birhen Milagrosa de Orani.
Pagsapit ng mismong araw ng kapistahan ng Birheng Milagrosa, dumayo ang mga deboto mula sa iba't ibang bahagi ng bansa para dumalo sa misa sa Minor Basilica and Shrine Parish of Our Lady of the Rosary of Orani. Sa labas ng simbahan, makikita ang hile-hilerang tindang pagkain, iba't ibang kakanin at kutkutin na bentang-benta sa mga debotong namamasyal sa bayan. Tampok din ang samot-saring paninda na maaaring ipasalubong sa pamilya. Nandyan ang iba't ibang hugis ng rosaryo, pulseras at laruang pambata. Ang pista ng Birheng Milagrosa ng Orani Bataan ay isang patunay na buhay na buhay pa ang kultura ng bansa. Ito ay hindi lang selebrasyon ng patron ng bayan, bagkus pagpapakita rin na ang tunay na diwa ng isang pista ay nabubuo sa pinagsamang pananampalataya at pagkakaisa. Mula sa Orani, Bataan, Simon Ong, AlaUnasaBalita, Congress TV.